Magandang araw mga kakita-kits! Narito na naman tayo para sa isang mainit na balita sa showbiz. Hatid ko sa inyo ang latest at pinaka-eksplosibong chika ngayon. Alamin natin ang katotohanan sa balitang ito na talagang ikinagulat ng marami. Kumakalat ngayon sa Facebook ang isang larawan na di umano'y nagpapakita ng anak ni Kris Aquino na si Bimby na may kasamang isang lalaki sa isang beach. Ang mas nakakagulat pa, magkahawak kamay pa raw sila at tila sweet na sweet pa sa isa't isa. Pero mga kakita-kits, bago tayo magpadala sa emosyon at mag-react ng todo, kailangan nating siyasatin ang mga impormasyon. Ayon sa mga eksperto at sa ilang netizens na nag-imbestiga, malaki ang posibilidad na ang larawang ito ay Photoshop o na-edit lamang. Hindi raw si Bimby ang nasa larawan, kundi ibang tao na nilagyan lamang ng mukha ni Bimby upang magmukhang siya ang kasama ng nasabing lalaki. Ayon sa mga malalapit kay Kris Aquino, walang katotohanan ang mga chismis na ito. Mismong si Kris Aquino ay hindi na rin nagulat sa mga ganitong klase ng fake news. Sa katunayan, ito ay isa lamang sa mga maraming pagkakataon na ginagamit ang pangalan at mukha ni Bimby para sa mga ganitong klaseng panloloko sa social media. Kaya naman mga kakita-kits, maging maingat tayo sa mga balitang kumakalat sa social media. Hindi lahat ng nakikita natin online ay totoo. Patuloy tayong mag-fact check at huwag agad maniniwala sa mga malisyosong balita. Abangan pa ang mga susunod nating updates dito sa Kita-Kits Showbiz Channel.